Mahaba ang ruta ng mga kandidata ng Miss Grand International twenty twenty-three, ngunit ang nagpahirap sa outdoor swimsuit challenge ay ang ambon. Nabasa ng ambon ang buong beachfront ng Danang Mikazuki Resort and Spa, kaya naging peligroso ang huling leg ng swimsuit challenge dahil madulas ang sahig. Ilan sa mga nadulas dito ang Miss Grand Bolivia, Miss Grand Haiti, Miss Grand Bonaire, Miss Grand Paraguay at ang may pinakamasama ang pagkakabagsak ay ang Miss Dominican Republic. Sina Miss Grand Colombia at Miss Grand Costa Rica ay natapos ang mahabang ruta ng walang anumang problema. Sa kabila naman ng pagkakadulas ni Miss Grand Bolivia, ay nakapasok ito sa top ten na may pinakamataas na score sa voting session para sa Best in Swimsuit, kasama sina Miss Grand Vietnam, Miss Grand Myanmar, Miss Grand Thailand, Miss Grand Peru, Miss Grand Indonesia, Miss Grand Cambodia, Miss Grand Colombia, Miss Grand Brazil at Miss Grand Guatemala. Hindi man nakasama sa top ten ng may pinakamataas na vote si Miss Grand Philippines Nikki Demora na bahagya ring natapilok ay naitagpos nito at nagpakitang gilas pa rin ito sa pagrampa. Walang exaggeration, walang pagkunwari, totoo, authentic at charming. Ganito inilarawan ng mga tagahanga at taga-suporta ni Nikki ang kanyang swimsuit performance. Ang botohan ay binuksan noong October fifteen hanggang October seventeen, twenty twenty-three via Miss Grand International's Facebook at Instagram. Ang resulta ay hindi pa pinal dahil pipili pa ang mga hurado ng ten beauties na lalaban para sa Best in Swimsuit. Para naman sa Country's Power of the Year ay pasok sa Group A sina Miss Grand Thailand at Miss Grand Vietnam, habang sa Group B naman ay sina Miss Grand Myanmar at Miss Grand Peru na hindi pa rin pinal ang resulta. Ang mananalo sa botohan para sa titulong ito ay magkakaroon na ng spot para sa Top twenty. Naka-schedule sa October twenty-five, twenty twenty-three ang eleventh Miss Grand International Coronation Night sa Hanoi, Vietnam. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.